We always believe na pag ikaw'y nakatanggap ng blessing, i-share mo sa iba. So, eto na nga mga HubbyBees.
So, eto na nga mga HubbyBees.
Alam nyo naman, dito sa Habibi Building, meron kaming tradisyon na ginagawa para sa aming mga staff. So, kung may nag-birthday, pinaghahanda namin sila or kung hindi, nagpapadeliver kami so that we make them feel special. Recently,
May nag-birthday sa staff namin si Wen nung Sabado.
nung Sabado,
Tapos may magbe-birthday din bukas si Raynon.
Yeah. So naisip namin na let's combine their celebration ngayon, Monday, mag-celebrate tayo. Saktong-sakto because may natanggap kaming email.
May nagbigay sa amin ng gift.
This is actually Bistro BFF card. Ayaw magpabanggit kung sino nagbigay sa amin ah, pero thank you so much. And this BFF card, meron siyang katumbas na 1,000 peso voucher and then may mga additional pa na mga discounts. So, naisipan namin, instead na dito magpahanda or magpa-deliver dito sa building, kumain tayo sa labas. Ayan, alis na tayo. Kasama namin ang aming mga birthday celebrators na si Raynon at si Wen.
Yeah?
Kasama ang buong staff natin. At hindi lang team building, nandito din si Team Bahay, Ate Rose at si Tia Julie.
Yes!
So nandito na kami sa mall at maraming bistro group actually dito. Di ba this is also bistro?
Yes, all of these are bistro.
Ayan, so nandito na nga kami sa Modern Shanghai.
Yes, tama-tama gutom na ako. Kasi today is Monday. Sa Bistro BFF card, every Monday, meron kang 30% off.
Pag Tuesday to Sunday, meron ding discount actually, 20%.
20%. Ayun yung BFF virtual. May app sila. Okay, order na kayo ng mga drinks nyo, guys.
Did you know yung Bistro BFF card also includes a complimentary coffee or tea? Etong mga nag-birthday, anong order nyo?
Chicken feet.
Yung crispy dumpling po.
Ramdam kong naghihintay kang tatanungin kita eh. <laughs> Hindi mo birthday.
Lindy, magcha-chopsticks ka. Walang kutsa tinidor dito. Mag-aaral ka, di pwedeng hindi. Oh, kaya mo yan. O, kamayin mo na lang. Pwede rin. <laughs> so, ayan, kumain na tayo ng mga dim sum. Nandito na yung um, hakaw, may chicken feet, may pork sioma, may xiaolong bao.
wow, what's that?
It's a crispy noodle, sir.
Wow.
Okay guys, appetizer pa lang yan ha. May darating pa tayo. Appetizer pa lang yan.
Ayan na ang crispy dumpling ng birthday boy.
Uh, Chris, kain na.
Ah, ang cute ng birthday boy, oh. Pakute nga, beautiful eyes.
Ah?
Ah. <laughs> Appetizer pa lang yan. Kaya mo pa ba? <laughs> Kakatapos na namin mag dim sum, mag appetizers. Ito na yung mains natin. Ang mga ulam natin sa mains.
Yes, meron tayong orange chicken. Meron tayong shrimp. Yan. And then we have salted ribs.
Na pork.
Meron tayong yang chow. Meron tayong um, sweet and sour pork.
Grabe, sobrang dami.
13 kami ngayon at sobrang daming order pero swak pa rin sa budget. So hindi ka matatakot magdala ng big group kasi maraming discount pag merong BFF card. Etong BFF card kasi binigay lang to as a gift sa amin. So na-enjoy namin and na-share namin blessings to others. So I think we always believe na pag ikaw ay nakatanggap ng blessing, i-share mo sa iba.
Yes.
Pag ikaw ay may natanggap na gift, dapat ipasa mo para mas marami ang maka-experience sa goodness and blessings.
Yes.
Kaya naman, Pay it forward ang tawag dyan.
Yeah, pay it pay it forward, kumbaga, 'di ba? Yeah, 'di ba?
Kaya naman, meron kaming surprise today, guys, sa ating mga birthday celebrator na si si Wen at si Raynon.
Yes. Birthday celebrators na sina Wen at Raynon dahil birthdays niyong dalawa. At
Makakatanggap kayo ng gift from the both of us ni Hubby Rye. Isang Bistro BFF card para kay Raynon at another BFF card para kay Wen.
at isang
Para naman, pwede niyong i-take out naman sa kahit anong bistro restaurant, any of your friends or families.
Yeah.
Check niyo yung email nyo kung matatanggap nyo na. Yay!
Yes.
Congratulations!
Yes.
Happy birthday!
Happy birthday! Thank you so much na nag-gift sa amin ng Bistro BFF card. At dahil sa blessing na yan, we were able to share it sa staff namin. At syempre kapag kumain kami in the future with our friends and family.
This is a good idea also, I think, for anyone out there who wants to share their blessings. If you feel blessed and you want to pass on that blessing, pay it forward, especially sa coming holidays.
Yes, magandang pang gift to guys.
Kung gusto nyo magregalo ng BFF card sa inyong mga mahal sa buhay, mag-download ng Bistro BFF app. Napaka-user-friendly ng app nito. Kailangan nyo lang ilagay yung phone number at saka yung email ad ng pagbibigyan nyo. At pwede nyo din lagyan ng personal message like Happy Birthday or Merry Christmas.
2.5 lang ang isang BFF card at may kasama na itong 1,000 peso voucher and 20 to 30% na discount na magagamit sa lahat ng bistro restaurant.
Sino kasama mo sa BFF card para magkumain sa mga bistro group? Sino isasama mo?
Sino? Sina mama po. Tsaka sino pa?
Ah, sino pa?
Wala na. Ah, parang may nakakalimutan ka.
Wala na, wala na.
Eh.
Ikaw, sinong isasama mo?
Yung asawa ko tsaka yung sila mama, yung mga kapatid ko.
Laking discount, diba, Bongga?
Opo.
Happy ka sa gift?
Thank Yes, super happy. Thank you po.
Welcome! Yay! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday na ni Raynon ay.
Blow the candle. Ay, hindi pala. Di ba pala yun? Happy birthday, thank you!
Happy birthday, Wen and Raynon.
Oh, happy birthday!